Charang, sardinas tayo, hindi na natin ginisa. Itlog na ginisa pero hindi na mukhang ginisa kasi naparami yung takta ko ng, ano, ng paminta. Ayun, niluto ko siya sa aking uh, mantika na extra olive virgin oil or extra virgin olive oil. Plus, meron tayong saging na isasasaw natin sa charang muscovado sugar. Ayan, okay, so kain na tayo. Maghugas na tayo ng kamay. At ngayon lang ulit tayo makaka-mukbang. Walang kalamansi. Tayo po ay papunta na ng Japan, kaya kailangan natin ng medyo <laughs> nagtipid. Hindi po. Ang pagkain dito nitipid, basta meron pambili, go. Kaya lang, nahuli na ako. So nagluto ako ng itlog ng ulam ko. Kasi hindi ko man makain yung kanilang ulam, yung pork steak. So ito, okay lang sa atin. Atin lang naman to. Kamay na natin. Ang lakas ng pangangatal ko. Sa isang araw, papunta na tayo ng doktor. Ayan o, ang lakas o. Kita nyo, ang lakas. Ayan. Anyway, wala dito. Ayun, pag nilapit. Hindi ni wala. Pag may force. Yeah. Grabe. Ay, nako. Ibig tayo sa kanin. Konti lang tayo ng kanin. Actually, sa gabi, wala na akong kanin. Hindi kagaya dati na tatlo, apat na beses araw-araw may kanin at bandi-bandihado pa. So, yun ang, ang isang nag-change sa atin. Ngayon, hindi ha? Okay, sarap ng mga ganitong kain. Sa isang araw, papunta tayo ng Puerto Galera. Yung anak ni Dexter ay mag-aasawa na. So sabi niya, doon sa kanilang tapat, o malapit sa kanila, meron dalawang dagat na nagtatagpo. And, yun, kausapin na rin natin si Dexter kung ano yung mga balak niya, anong nararamdaman ni Dexter at nagkasawa ng kanyang anak na babaeng panganay. Yung ganun. <laughs> May taktak pa yan. Ah. Ngayon, kwentuhan tayo habang nakain. <laughs> Tayo ay ay pa-Japan na ng October seventeen. Tayo po ay nasa tourist visa. Lilipad tayo na naka-tourist visa. Magprangkahan na po tayo, particularly sa mga bagong sumusubaybay. Isinauli ko ang natitira kong one year and a half na visa. Katangahan sa iba, mga panahong yun tama sa akin. Eh, mali ba ako? Nagkamali ba talaga ako? Sa sunod natin sasagutin yan. At may sagot ako dyan.
Kung nagkamali man, isip lahat naman tayo nagkakamali, di ba? Maraming nagtatanong sa akin ha, bakit hindi ka bumalik sa iyong dating pinagtatrabahuhan? Or pwede bang, ano, unahin muna natin yung isang tanong na, pwede bang makuha namin ang ano niyan at nang mapasalan, ma, ma, ano, na, maano namin, ma-applyan? Ah, hindi po sila kumukuha ng foreign teacher. Sinuwerte ako. Kasi ako'y nasa Eikaiwa, English Conversation School. Maliit lang siya. Babago pa lang nagsisimula nung ako'y nakapasok sa kanya. Tourist ako noon pero nag-apply-apply ako hanggang sa binigyan ako ng pagkakataong mag uh, pakitang gilas. Alam mo na, ay naku, mga Pinoy pa. Siyempre, wow, mga ganyan-ganyan, ang daming visual, ang daming drama, ang daming action. <laughs> Pasok ang jokla. So, bumalik muna ako ng Thailand. Kailangan ko mag-exit. Eksakto, meron pa akong visa sa Thailand no. So, nakapagturo pa ako sa Thailand ng two, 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 two months habang naghihintay. No? Ganun. So, swerte ako. Nakakita ko ng trabaho na tourist visa. Thailand, ganun din. So, sagutin natin yung tanong na kung pwede ba, kasi hindi sila tumatanggap talaga. Hindi. May isang naiwan doon pero part-time lang, hindi pa rin makuha ang permanent. So sabi ng aking co-teacher, napakaswerte mo, Tito Robert o Teacher Robert. Kasi ngayon, nire-require na kaming kumuha ng ano, ng Hoikuen, na Hoikuen? Ah, uh, Hoikuen nga, oh. Hoikuen, ano, or nursery. Ah, uh, na lisensya. Ganun. So, kailangan mag-training and everything. Ay, nung panahon ko kasi, ang may-ari yung may-ari ng ano ko, nung English conversation ko, siya rin ang may-ari ng ano, nung daycare center, P E G. So, dinala niya ako doon. So, nag-ano ako, salitan. Hanggang sa dumating ang panahon na yung mga student mismo rin sa, sa daycare, ang tinuturuan ko na. At Sabado na lamang yung mga tagalabas. So, naging halos regular talaga ako doon. Ngayon, pagdating doon sa aspeto na, ba't ka bumalik doon? Sa dati mong pinagtatrabahuhan? Unfortunately po, feeling ko, feeling ko ay hindi na ako welcome. Ano bang dahilan? Sa Japan kasi po, may mga bagay na ironic. Yung nagko-conflict na sa kanilang tunay na gustong gawin o pinapakita. Alam niyo yung sinasabi ko? Bawal ang mga picturean, bawal ang camera, pero sila mismo. Halos maya't maya, may camera, may mga pictures na nakapost para tubusin ng mga magulang yung mga picture na yung mga ginagawa ng mga bata. And then hanggang sa dumating ang moment na parang maluwag na. Parang feel ko nakakapicture na ako paminsan-minsan. Pero believe me, nakapag-post man ako ng dalawa, tatlo noon. Piniblurred ko yung mukha ng mga bata. Hindi ko alam kung pinakalusot isa o dalawang mukha, pero sa YouTube kasi, na-upload mo na, pwede mo pang lagyan ng ano doon sa editing. Pwede mo lagyan ng blur. So, wag mo na ipalabas, i-ano mo muna, i-unpublished. Kalimutan ko yung term, eksaktong term. Ayun. Ganun. So, pwede nagagawa pa ng paraan. Ngayon, to make things short, ah, uh, pag nung aalis na ako, that's twenty twenty-two, picture na ng picturan. Maya't maya ng picture nila sa akin, maya't maya pakikipag-picture nila sa akin, maya't maya ang mga picture ko na rin na parang wala na pumipigil because alis na nga ako. Tapos ay, ayun, diretso lang. Kahit months earlier, do sa mga uh, sports activities namin, nakaka-picture na ako na hindi na ako pinagbabawalan. Actually, wala man silang sinabi sa akin sa loob ng labindalawang taon ko sa kanila na bawal mag-picture, bawal mag-ganon. Yung nag-a-adjust ka na agad ng matik kasi alam mo kalakaran sa Japan. So medyo lenient na sila, go! Paalis na ako, go! Diba? So, wala akong masyadong ano, inhibition chenes or hesitation na magkukuha pa. Kasi nga, picture sila ng picture sa akin din. O, eto na. Nakauwi na ako dito. Sabi nung kasama ko na napakabait na bata. Hindi ko sasabihin ng name so. Nakakatuwa. Ang dami mo ng followers and subscribers, hindi nila alam dito na sikat ka sa Pilipinas. Alam mo yun, kahit di naman talaga ako sikat, ang tingin nila sikat. <laughs> Nung mga panahon yan kasi talaga, pwedeng sabihin sikat because ako yung isa sa mga nauna na talagang bawat video ko sa Facebook, kalahating milyon, seven hundred thousand, uuwi ako ng Pilipinas, four million, kakain kami ng Inay sa Jollibee, three million. So yung mga nararanasan nila, mga nakikita natin ngayon sa mga vloggers, na ganun kalalaki everyday, Diyos ko, naranasan ko na yan. Kanya-kanyang panahon. Ang mahalaga, nakikipagsabayan pa tayo. Di ba?
Yun na. Nasaan tayo? <laughs> Nabanggit niya yun na nga, kilala. Hindi siya nagbabanggit ng gano'n sa kung ano pa mang dahilan, kundi proud siya sa akin. Kasi nga, love niya ako at love ko rin siya kasi napakabait sa akin. Oo. Total, paalis naman ako. Kiber. Hindi man nila mapapanood, hindi man nila maiintindihan. Ang siste, nag-vlog ako ng yung last ko sa kanila, last two days ko sa kanila. Meron pa mga moments ng emotional kasi meron ako doon parang batang mahal na, parang anak ko na. Eh ako naman pag mga goodbyes, goodbyes, mahina ako dyan. Mababa talaga ang luha ko. Yung maisip ko na nga lang na eh, ganun eh. Kundi kahit kanino, basta may goodbyes, mababa ang luha ko. Eto na. Marami talagang eksenang pang ano, pang M M K. Ah, itatry kong kumuha ng ilang clips at ipapakita ko dito, okay? I-blur na lang natin yung iba.
ていからね。はい。 <laughs> やっぱりかいちゃんは、これ見てると涙出てきちゃう。離れたくないよね。ラブだもん。 <laughs> 連れて帰りたくなっちゃう。
I will miss Kaito. Whatever. I need to move on and face the next chapter of my life. Konting trivia. Matagal kong tinago ang special affection ko sa kanya. Now ko na lang nilabas na para kasing sasabog na cause hindi ko na siya makikita. Feeling ko tuloy, para ako isang sexy star na itinago muna ang pagbubuntis para hindi mabawasan ng fans at na magpatuloy ang mga blockbuster na pelikula. Before I left the school, his father approached me with him in tow and personally thanked me for taking care of his son. With that open attitude, and knowing that her mom could speak a little English, the chance of meeting him again in the distant future is now slightly possible. Sana. <laughs> Sana.
Eto na. Nakatanggap ako ng email sa pamangkin ng aking bossing na marunong mag-Ingles na napakabait din sa akin. Oo. Sabi niya, Teacher Robert, magandang, yan, good afternoon. Ah, napanood namin ng video, baka mapanood ng mga magulang, please blur daw yung mga clips. Hanggat maaari. Sabi ko, it's okay. Uh, ipa-private ko na lang. Para no, pasensya na kayo, ganyan-ganyan. And, uh, yun. Sino ba mag-iisip na hahalukayin pa nila yun, is- isi-search pa nila yun para, di ba? I-expect mo is hindi na nila hahanapin yung bubulatlatin kasi hindi man nila maintindihan ang Tagalog. Di ba? Or wala silang sa mga ganung, sa mga nasa ganung sitwasyon o ganung antas, hindi na naman mag-YouTube pa yung mga yun para, di ba? So, maybe they really got interested in that fact na I was a vlogger. Nobody knew it sa school. Wala akong sinasabihan. Maliban sa kasama ko na, siyempre kapwa natin Pinoy. Yun. Receiving that, alam ko na agad kung ano yung sitwasyon. Ang mga Haponesa ay hindi likas na nagpapakita ng kanilang emosyon. Mga tatlong beses siguro siguro, sa loob ng labindalawa namin pagsasama, labindalawang taon, siguro mga three times na siyang nainis sa akin na halata sa mukha ng galit. Halata sa mukha ng galit pero hindi pa rin nagsusumigaw na kagaya sa atin na, punyeta ka, anong ginagawa mo ganyan, ha? Wala. Di ba ganyan sa atin ang drama? Sa kanila ganun lang. Ano yun, ano? Hmm? Kasi minsan na-late ako. Nakatulog ako sa big camera. Sa isang parang massage chair. Kasi maaga pa. Wala pa akong ano, wala akong cellphone, wala akong mga two thousand fourteen, two thousand fifteen. Wala akong cellphone, wala akong MacBook, wala lahat. Wala akong camera, wala lahat. Nagsimula ako two thousand sixteen at ang una kong gamit yung aking laptop na si boss yun ang bumili. Yung aking MacBook, si boss ko ang bumili. So sabi niya, sige, hulug-hulugan mo na lang monthly. Di ba Pinoy style? <laughs> Hulugan. So ganun siya kabait sa akin.
Pero nung nangyaring yun, alam ko kung gano'n siya kainis sa akin kahit hindi ko nakikita. Kasi baka maapektuhan yung school. Dahil so far so good naman, wala namang, hindi na nasundan yun, wala nang pasunod silang galit na pagpapakita ng ano or mga sulat. Wala, wala mga ganun na. Kasi nga, hindi na nila nakita. So, gustuhin ko mang bumisita doon. At makichika kasi sa tagal ng pinagsamahan namin, andun na yung hiya. So, wala talagang way para magkita kami. Hindi talaga ako makipagkita sa kanya. Pero sabi ko sa kasama ko, sige, sige, sabihin mo rin. Malay mo, wala na pala yun. And then sabihin niya, oh, sige, pumunta siya dito. Basically, hindi na siya may-ari ng Hoikuen. Pero siya pa rin ang may-ari ng English Conversation School. Parang twice a week na lang daw yata nagtuturo si kumadre ko. Alam mo, nagsimula siya na ako talagang kasama. Ilan lang estudyante, tatlo, apat. Tinuloy niya yun. two thousand fourteen, nagpaalam na siya sa akin na hindi na niya ako marirenew. Umiyak ako, ganyan-ganyan. After less than a month, sabi niya, hindi, may bubuksan akong Hoikuen, sumama ka sa akin. And the rest is history. Kundi dahil sa kanyang MacBook, walang Robatology. So, isang saging pa tayo, okay lang. Yun ang dahilan kung bakit hindi na tayo makakabalik kay Bossing. At wala akong mukhang ihaharap sa kanya. Dahil nahihiya talaga ako sa aking ginawa. Ay, nako. Lesson sa mga gusto mo trabaho sa Japan, dapat alam niyo yung mga bawal o hindi. O kung hindi man talaga bawal, dapat alam niyo yung mga bagay na hinay-hinay lang sa paggawa nito. Yun ang masasabi ko sa inyo. Isa na nga dyan yung camera, sa makikita yung mga mukha ng mga bata. May mga nakakalusot, may mga nakikita ko na pinapakita pa yung paglalakad ng mga bata kasi pinapasyal namin ang mga bata, especially alas onse ng katirikan ng araw. Oo, <laughs> naglalakad kami. Alas diyes, alas onse, tapos uwi ng eleven thirty. eleven, eleven thirty sa Hoikuen, hugas-hugas lang, kain na yun. So, ganun. Ay, nako. So, yun. Alam niyo na ngayon kung bakit nasabi kong galit sa akin ang dati kong galit sa akin dati kong bossing. Kasi yun po ang dahilan, ako ang may kasalanan. Wala akong hinanakit sa aking kasama. Dahil alam kong she told everything tungkol sa aking pagiging vlogger with pride. Kilala ko. Kilala ko siya. Hindi yung iisipin ng iba na, yes, Di ba? Inaano ba kasi niraan ka or something? Hindi. Hindi. Sa kaso namin, walang ganun. Hindi natin sigurado. Ako naman laging ganun eh. Lagi ako may pasubali na hanggat di natin alam ang istorya, hanggat di natin nababasa yung kaloob-looban ng tao, hindi tayo dapat humusga or mag, magsalita ng patapos. So, hindi ko alam kung ano talaga nasa isip niya, but mag-iwan tayo ng limang porsyento para doon sa posibilidad na ganun. Pero yung ninety-five percent, ibigay niyo na sa akin na. Hindi niyo pwedeng gawin sa akin yan. So, isusunod ko dito, sa vlog natin ito, ang mga bagay na una kong gagawin sa Japan at yung mga magandang pasyalan na puntahan natin. Plus, isusunod natin kaagad after that naman ay yung mga dapat niyong tandaan na huwag gagawin dito sa Japan. So, Japan serye tayo sa mga darating na mga araw. Simula ngayon hanggang sa mga darating na mga araw. This is your friend Robato sa inyo gozaimasu at mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you.